Kung nahihirapan po kayong magpatawad, I suggest na basahin niyo po ang kwento ni Joseph the Dreamer sa Biblia sa Lumang Tipan. Kasi po ang buong buhay ni Jose na nananaginip ay isang mahabang kwento tungkol sa kung paano niya patatawarin itong mga taong nakasakit sa kanya. Joseph's whole life was an ongoing series of tests around whether or not he would forgive the people that have hurt him. Kailangan po niyang patawarin yung kanyang mga kapatid na mainggitin sa kanya. Wala naman siyang ginagawa, di naman po niya mapigilan na talagang favorite siya ng kanyang ama, si Jacob, pero hindi ito matanggap ng kanyang mga kapatid. Siya po ay tinapon sa isang hukay, pero kalaunan, binenta siya para maging isang alipin sa Ehipto. Kailangan po niyang patawarin itong babae na pinagbintangan siyang hinalay daw siya dahil hindi niya makuha yung kanyang gusto kay Jose na siya ay makipagsiping sa kanya, eh gumawa po ng isang bintang na hindi naman po talaga ginawa ni Jose. Kahit na hindi totoo, eh pinakulong po itong si Jose. Kailangan din pong patawarin ni Jose yung nakasama niya sa kulungan. Kahit na tinulungan po niya itong makalaya, napakatagal ng panahon na hinintay po ni Jose bago po siya makalaya. At kailangan pong patawarin ni Jose ang tatay niya dahil kahit na nawala siya, hindi man siya hinanap nito. Pero pagkatapos ng maraming masasama na ginawa po ng mga taong ito kay Jose, bakit nagkaroon pa rin siya ng lakas ng loob na patawarin itong mga taong nakasakit sa kanya? Nasa unang pagbasa po ang sagot. Napagtanto po kasi ni Jose na lahat ng nangyari sa kanya ay plano ng Diyos para makasagip siya, para makatulong siya, makaligtas siya ng buhay ng iba. Joseph said, "It was really for the sake of saving lives that God sent me here ahead of you." Joseph did not look at his pain, but Joseph focused on the purpose, the plan of God. That is why he can forgive these people, most especially his brothers, in hurting him.